Ngayong araw na nga ang birthday ni Usman, mga kapanay, at pupunta na nga kami sa store na pinag-orderan namin ng cake niya. Tuwang-tuwa na naman nga ako sa blush on ko. Kasi nga patchy-patchy na naman talaga siya. Pero nakakita ako ngayon sa video kung paano maglagay ng lip tint sa pisngi. Kaya sa susunod ay baka hindi na ganyang patchy-patchy. Ayan pala mga naka-plastic na yan. Ayan nga yung ibibigay ko sa mga classmate ni Usman. Inilagay ko na nga lang sa plastic na maliliit kasi nga wala naman mabili na iba. Nakuha na pala namin cake at bumili na rin pala ako nitong Sabroso. Tikman nyo to, masarap to. Yung mga Pinay dyan na nandito sa Pakistan, tikman nyo to. Hindi kayo magsisisi. Tapos, ayan, meron din dyang confetti at saka cup nga. Ayan pala yung cake ni Usman, 3 pound nga lang yan. Andito na pala kami sa school ng mga bata. Ang bayaw ko nga, dala-dala niya ay yung dalawang cake. Ako naman, itong box na may mga candy at chocolate na ibibigay para sa mga kaklase ni Usman. Pagkatapos nga pala namin ibigay itong cake, ay umalis na rin kami ng bayaw ko. Kasi ang sabi nga sa akin nung head doon, ay kung gusto ko daw mag-stay ay pwede naman. Kaya nga lang kasi 1 hour pa bago nila i-start. Kung hindi naman daw ako mag stay ay isesend na lang nila yung mga video. Kaya ang sabi ko, o sige madam, sabi ko, isend na lang sa akin yung mga video. Kasi ang sabi nga niya, alam naman namin na importante sa inyong mga magulang yung mga video, picture, sabi niya. Kaya wag kang mag-alala, isesend namin sa iyo. Tapos, konting kwento-kwentuhan, nangangamusta, ganun. Tapos nagbayad na rin pala kami ng fee ng mga bata. 3,000 pala every month nila dyan sa school. Ayan nga mga kaklase ni Usman yan. Pag Friday kasi, ayan, hindi sila mga naka-uniform. Merong hindi naka-uniform, pero meron pa rin naman naka-uniform. Pag may birthday nga, ganyan, nagre-regalo kahit na isang biscuit o isang chocolate. Ganyan din kasi si Usman, pag may birthday siyang kaklase, sinasabi ng teacher niya, kunwari mga ilang araw pa bago birthday, sinasabihan na sila para pagdating ng araw ng birthday ay may regalo sila sa magbe-birthday. Dati kasi hindi ko naman alam na dapat magregalo kahit na biscuit <laughs> lang o kaya candy, chocolate. Eh sabi ko kay Usman, eh ano binibigay mo kako pagka may birthday? Yung sa baon ko, sabi niya, bumibili ako, sabi niya sa akin. Pinagbabaon ko ng lunchbox si Usman, pero binibigyan ko pa rin kasi ng 50 kasi matakaw si Usman eh. Alhamdulillah, malakas kumain si Usman. Kaya bumibili pa rin siya sa school. Kunwari, samosa, ganyan. Mahilig yan sa samosa. Ang liliit pa naman kaklase ni Usman, ano, kasi mga bata pa yan eh. Nahuli kasi mag-aral si Usman eh, kasi nga diba nung nag-stay kami sa Dubai ay na-late sila ng pag-aaral ni Mariam. Kaya ayan, yung mga kaklase niya, ang liliit talaga, mga batang-bata pa. Masayang masaya nga si Usman dyan nung umuwi, isa-isa niyang pinakita sa akin yung mga regalo ng kaklase niya.
Alam mo yung kahit candy lang, <laughs> ganyan, tuwang-tuwa na siya. Kasi gano'n naman yung mga bata, di ba? Tapos, dati pala sa school nila Usman, ay hindi ko lang alam to ha kung buong Pakistan to, pero dito kasi, di ba, nursery muna. Tapos, prep 1, prep 2 pa, saka palang magle-level 1. Kaya medyo matagal bago makarating ba sa grade 1 si Usman. <laughs> Tatlo pa ang pinagdaanan. Eh gusto ko nga sana i-grade 1 na kasi mag-8 na si Usman eh. Ang sabi naman nga nung teacher ay hindi daw pwedeng mag-grade 1 hanggat hindi marunong bumasa ng Urdu at saka English si Usman. Kaya ayun, sa prep 2 muna siya. Si Usman marunong na rin yan sa English magbasa. Eh sa Urdu siya na ano, nalaglag kasi nga hindi marunong bumasa ng Urdu. Ganyan dito pag nagbe-birthday, subu-subuan ng cake. Dito sa school, isa-isa na lang sinubuan si Usman, ano. Pero pagka naman sa bahay namin nagbe-birthday, lahat kami gano'n sinusubuan. Yung kunwari isang slice o lahat kami susubuan hanggang maubos yun. Gano'n naman. Eh hindi ko alam, baka iba-iba. Basta siguro maubos yung cake, di ba? Isang slice lang naman ha, hindi naman buong cake talaga magsubusubuan kayo. Kumbaga yung isang slice lang. At ayan na nga si Mariam, nag-i-slice na siya ng cake niya, si Hello Kitty na pagod. Ang sasaya ng mga bata, ano, kahit cake lang, oh, mga tuwang-tuwa na talaga sila.